Naglolo ko lang yung si Angel kahapon.
Ayan guys, may gagawin tayo dito. RUSI Royal. Ano ba problema nito, ma'am?
Sa start button po.
Oh, start ba yan si ma'am, yung may-ari.
Wheels.
Starter button daw. Bakit di nagana?
Ah, okay pala po.
Hindi nagana, boss.
Opo, hindi nagana.
Hindi ba nagana, ma'am?
Pero po pag kiniker, okay.
Okay naman. Starter button lang. Yan. RUSI Royal to, guys, ha. Yan, ang gagawin nating electrician. Testingin. Kung ba tayo gumana sa kanyang push button. Yan. Kaya wala ding ilaw. Ba, wala lahat. Walang stoplight.
Ah.
Wala rin stoplight. Walang stoplight. Sabihin, walang ano. Yan guys, yan. Umpisa na ni Boss King. Baka matira pa lang iba, tinitira na ni Boss King. Yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
May ilaw kuya?
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video ipopost guys. Ayan na, post button to ay gumana guys ha, pero sa kicker okay. Yan. Testingin ni Boss King kung ano problema. RUSI Royal to guys, RUSI Royal. Ayan. Ganda ng kulay. Ano gagawin mo dyan, King? Anong testingin mo natin?
Tetesting ko muna jumper.
Ah, jumper mo muna.
Yung brake switch.
Irerekta mo. Irerekta ba, King?
Yung brake switch lang.
Ah, brake switch lang.
Wala ka? Wala din.
Wala tayong mga ilaw.
Wala. Wala din. Wala.
Wala pa rin. Wala pa rin ilaw.
Baklas.
Ano buksan mo ngayon niya, King? Titingnan.
Yung mga wiring sa loob.
Ah, baka wiring sa loob.
Unahin ko.
Chicken.
Bago sa inyo. Kasi bago
Ayan guys, checkin daw natin yung mga wiring sa loob. Kaya kakalasin itong clearing sa harap. Ito na tanggalin, King, kaya clearing sa harap. Para makita yung wiring kung anong kondisyon.
Ito, pagka maganda po yung mag-alaga ng bago.
Kasi baka doon naglo-loose connection. Kaya wala siyang push button, saka mga stoplight, ano.
Pero okay yung motor ng second hand.
Wala rin, ano.
Kilala mo yung
Eh, what I mean po
Yan.
pinanggalingan.
yung tayo kakilala, tapos kung branded naman din.
Oo.
Mas maganda naman.
Kasi mahirap po yung ilang ano, ilang sakit ng matik.
<laughs>
<laughs>
Ayun. Meron na. Ayun guys, ha, oh. Pero nirekta mo pa lang yan. Direkta pa lang yan, ayusin pa.
Rekta yung switch. Yung sa brake switch ito.
Oo. Ah, direkta mo. Ano may problema?
Switch.
Yan ang may sira.
Hindi, hindi ito. Itong nandito sa harap. Ito.
Ay, papalitan yan. Ah, kung ba ito talaga may problema?
Ah, yeah.
Ito starter button, switch. Yan, oh.
Ah. Ito ay brake switch.
Oh, brake switch.
Ah.
Nailaw na. Yan. Oh.
<clears throat> Hindi talaga nagana ito sa unahan.
Yun. Yun, start. Oh.
Hindi yan.
Parang umiilaw na yan pag inilaw. Pag binuksan na yung...
<clears throat> Hindi, dual ko.
Yeah, abatan na rin ito.
Papalitan na yan.
Switch ano ito? Anong switch to?
Brake switch.
Ah, brake switch. Sira na rin itong brake switch niya.
Ah.
Pag sira yun, hindi na gana start, ano?
Kailangan kasi yan, magagana ang push button niya pag pinisil mo yung preno.
Ah. Kahap. Papalitan din ng brake switch kasi pag sira yung brake switch, hindi gagana yung starter button, ano?
Saka,
Ayan guys, oh.
ayan.
Saka ito, papalitan dito ng ating starter switch. May problema ito. Yung kanyang push button starter. Ayan, oh. Guys, dito nakalagay. Ayan, ayan, oh. Ayan. Guys, tip, pagkasira ang inyong stoplight switch para sa preno, hindi gagana yung kanyang ano, starter switch.
Rekta-rekta lang. Hindi. <clears throat> Troubleshooting niya, re-rekta muna yung sa preno.
Irerekta muna. Oh, preno.
Pipindutin to, yung switch.
Oh, oh.
Pag hindi gumana, tatanggalin yung sakit ng switch to.
Oh.
Ito naman ang irerekta.
Oh. Oh.
Tapos yung sa preno, yan, nakarekta na.
Oh, yan.
Yung pag ito'y tinanggal, dito ka pipisil, susi, papaanda rin yan dito.
Okay. Yun. Ito lang, umandar na, ano.
Pag yan hindi pa rin umandar dyan,
Pero yan, umandar na. Umandar.
umandar na to.
Pag hindi pa rin umandar,
Pag hindi pa rin umandar dito, another trouble, doon naman sa may starter relay ka mag-ano.
oh. Sa starter mismo na.
Hindi, starter relay.
Relay naman. Ah, ibig sabihin, nakuha natin yung trouble dahil okay, yan na yan, okay na yan. Sira ang stoplight switch, saka kanyang, ito, diba? Sa pang, ano, push button.
Starter switch.
Yan.
Sabihin, dalawa sira niya, isang stoplight switch, saka push button.
Naglolos na yun dito sa ano eh.
Oh, okay, okay yun guys. So, ayan ha.
Yan pa rin yung noon eh. So, ngayon na siya natuluyan.
Tips yun guys ha. Ayan ha, oh. Pwede nyo i-rekta yan basta nagkaroon ng problema kayo dun sa inyong ano, push button switch.
Ano lang, trouble lang, uti-uti.
Oo, kumbaga, step by step.
Kasi mahirap mag-ano ng ate sira. Oh.
Ika nga, step by step. Huwag biglaan. Huwag agad dun sa mismong starter agad. <laughs>
Step by step. Maliit palaki.
RUSI ROYAL to guys ha. Ayan guys, oh. Kung naalala nyo guys, na-vlog na natin ito na nakaraan. Siguro mga 2 months ago na. Oh. Ayan oh.
2 to 3 months ago.
Ayun, 2 to 3 months oh. Ito guys ha, oh, stoplight, pinalitan namin dito ha. Kasi may problema na rin to. Papalitan na rin yung push button starter guys. Ayan. Ayun, ay start na oh. Kanina, kahit anong pindot, ayaw i-start. Ngayon, start na. Okay. Rekta pa lang yun guys ha.
Okay na yung ano, brake switch.
Kaya napindot yan na, oh, nirerekta pa lang namin yan ha. Mamaya sa push button na namin yan. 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 Ito yung bagong starter switch guys ha. Push button starter. Yan. Yan. Okay. Ito papalitan namin dalawa. Isang starter push button switch, saka isang stoplight switch guys. Ito ha. Yan ang may problema. Yan, kinakabit na. Mamaya tetestingin na natin yan kung gagana sa push button na. Kanina kasi rekta lang guys ha. Okay. Yun. Start na agad. Push button. Sige, pa nga. Sample pa nga. Yan. O yun guys. O yan guys ha. Umistart na ha. Sabihin. Talagang sira kanyang push button starter saka kanyang stoplight switch guys ha. Kanina ay start siya kanina guys ha. Yan. Kaya okay na yan. RUSI ROYAL. Ganyan lang kasimple mag troubleshoot ng kaya mag-start sa ano ay sa kanyang push button switch starter. Yun yung sira itong dalawang ito guys. Ito sira guys ha. Oh. Baka kayo maka-experience ng ganyan guys. So yan. May tip na sa inyo guys. RUSI ROYAL. Yan.
Tama, sabi ko siya na.
Yan guys, kinakabit na lang yung mga flaring sa unahan. Ganun lang kasimple guys ha. Oh.
Sa maalam.
Ayun, sa maalam daw guys. Ganun lang kasimple sa maalam ha. Sa alam ang gagawin guys ha. Pero kung hindi nyo alam, punta kayo dito sa amin, sa shop namin. Sa kay Ace Motor Shop. Oo.
Huwag niyong pangasan.
Oo.
Dahil pagka pinangasan nyo, nagkamali kayo, hahanap pa rin kayo ng shop.
Minsan, medyo delikado eh, baka magkamali.
<laughs>
<laughs>
Mas lumala pa lalo.
Oh, baka naman mas lumala pa.
Ayun. Yan guys, tapos na. Okay na. Start na uli. Testing uli. Isa pang testing.
Kaya magkano sa'yo?
Ayun. Oh. Ayun guys. Oh. Nakakabyo pa.
Nakaano taas eh.
Eto kasi eh.
Ah. Mali ang ano.
At masyado nakataas.
Ayan. Matik pala yan, ano.
Oo.
Nakano ka agad eh, di pag
Yan guys. Yan guys, yun ang naging problema lang ha. Sira yung kanyang stoplight switch, saka yung kanyang push button.
50 lang sa akin.
Yun lang naging problema, kaya ayaw start sa push button. Pinalitan namin ng switch guys ha. Sana kahit paano may nakuha kayong tips sa amin kung paano mag-testing ng mga ganon guys ha. Ayan ha. RUSI Royal to guys ha, RUSI Royal. Ayan guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys. Ayan guys ha.
ayos na, may plaka na oh.
Okay, ma'am. Okay na ma'am. Thank you ma'am. Yeah, thank you ma'am. Okay na yan oh. Alam sa si ma'am. Yan, okay na yan. Na-start to sa kanyang post button. Yan. Okay ma'am, thank you po ma'am. Thank you. Thank you. Yan guys ha. Pinalitan namin ng switch, stoplight switch, saka post button switch. Yeah guys, ayun. Tama na guys. RUSI Royal yun guys ha. Thank you guys.